Ah, ito J- J T V, um, yun na sa iyong pagtakbo naman bilang ah, congressman. Ah, kamusta naman ang nagiging feedback ng mga tao and ano ba yung mga pangarap mo sa Sampaloc kung sakaling ah, ikaw ay pagbigyan na maging representante nila sa Kamara?
Well, thank you for asking that. Ano? Yung ating pagbababa, mataas na mataas ang moral natin. Alam, mararamdaman mo naman sa tao yan. No? When you go around, humarap ka sa tao, nakikipag-usap ka. <laughs> Pag nakikita nilang, oh, wala to. Oh, mararamdaman mo yun. Oh, disappointed ka doon. Pero hindi eh. Pagkatapos ng araw na yun, gusto mo bukas humarap ka uli eh. Kasi mukhang effective, mukhang nako-convey mo yung message, mukhang nakukuha nila, especially pag umikot ka, naririnig mo sa kanila. Uy, napanood namin yung sa YouTube, ha? Ah, ah, ganun pala, ha? Tama yung ginawa mo. O tama yung ganito, mali sila doon.
Naimulat mo.
Ganun pala. <clears throat> Oo. Ganda nung sinabi mo doon. Naimulat mo, nabubuksan mo ang kamalayan ng tao na gano'n. Now, you're asking, anong, anong mga plano mo? The, the very reason why uh, I filed my certificate of candidacy as congressman, unang-una sabi ko, tapos na ako. Hindi naman ako nagmadali eh. Hindi naman ako first term, second term, o tapos na ako. Tinapos ko tong term ko. Pangalawa, tapos na rin yung incumbent. Na? Oh, although despite of the fact na pinatatakbo niya yung kanyang may bahay, nakarapatan din naman niya yon. Wala namang sasabing bawal doon. Pero we're speaking of kahandaan. Oh, eh sabi ko, ito, kongreso ito, gawaan ito ng batas. Oy, J T V, marunong ka lang naman magsalita, pero may mga batas ka bang ginawa? Alam naman natin, may mga ginawa kaya. At lagi kong binabanggit yun, yung Tapat Ko Linis Ko Ordinance, the zoning ordinance, the five hundred monthly allowance sa senior citizens, sa yung anti-muffler, yung the L G B T, and so many more. Even sa resolution. O, ito yung mga trabaho ng congressman na pareho rin ng trabaho ng isang konsihal, pero sa mas malawak na aspeto na usapin. And I think I'm prepared for that. No, when it comes to the social uh, welfare, yung ginagawa ng congressman ngayon, na namimigay ng tupad, A I C S, financial assistance, uh, scholarship, tupad. Lahat yun, gagawin lahat ni J T V yun pag nabigyan ako ng pagkakataon. Walang question doon. Lahat yun, ipagpapatuloy yun. Uh, iibahin ko lang ang sistema. Kasi nagiging sistema ngayon, kapag, uh, <clears throat> let's say, nakaupo ka, ang focus ng pamimigay sa leaders eh.
Hmm, tama.
Kaya, pag may kausap akong tao, eight hundred yan, isang libo yan, tatanungin ko sila, nakakatanggap po ba kayo? Sasagot sila, hindi eh. Sino nakakatanggap? Bilang sa daliri eh. So, merong problema.
Hmm.
Maingay yung, yung pamimigay, pero hindi nakakababa sa tamang tao.
Mm.
Kaya lagi ko sinasabi, pag ako nabigyan ng pagkakataon, I will change the, the system. I will talk to the barangay officials in general. Sabihin ko sa kanila, total, tumakbo naman kayo para tumulong sa mga constituents ninyo.
Yes.
Hindi para sumipsip sa kong, baka meron naman dyan. Yun ang naging practice. Barangay official ka, leader ka, bigyan kita tatlo, lima, apat, sampu. Ang tendency, yung binigyan ko leader, natetempt na ipamigay lang sa kapatid niya, sa magulang niya, sa barkada niya. Hindi natutumbok yung gusto ng gobyerno na ibaba yung suporta sa talaga nangangailangan. Uh, ako, pag mabigyan ng pagkakataon, I will do, what, what uh, I will do is ganito. Ito listahan. <clears throat> Chairman, kagawad, sino dito mga may nangangailangan? Sino dito may sakit? Sino dito gustong makapagtapos ng kapos? Sino dito kailangan ng mga gamot? Unahin natin yon. Meron akong babaksak sa barangay niyo eh. O, di yun ang unahin natin bigyan. In that way, yung pera sa gobyerno na ibaba doon sa barangay, na tama. At yung nabigyan mo, nasa pool.
At pantay-pantay.
Pantay-pantay. Walang bawas. Hindi pe pwede, ah, leader ko to eh. Ready ko sa ito.
Oh.
Ah, Mark, ito.
Bigay ko sa'yo. Di pwedeng ganun.
Bahala na kayo.
Kailangan pa.
Thank you, Kong. I love you.
Tapos usapan.
Next year, ganon. Hindi. Uh, scholarship. O, tama. Merong grade, eighty-five yata, pataas. Mm. Tama yun. Magagaling na estudyante, bigyan mo ng premium, bigyan mo ng reward, scholarship. Although, may mga estudyanteng mababa ang grade, hindi dahil mahina ang ulo. Kung hindi dahil mayroon pinagdadaanan sa bahay, maliit ang bahay. May sakit ang tatay, may sakit ang, pero gusto mag-aral. Ano bang makagawa ko? Mag- maglikom ako ng pananalapi para dito sa mga estudyanteng ito, na kahit na yung grades ay palakol, pero mahirap, uh, gusto mag-aral, uh, bigyan ko ng pagkakataon na makatulong ang gobyerno dito sa mga ito. Eh kasi naranasan ko pinag-aral ko sarili ko. Oh, alam ko yung value ng education. Sino tutulong dito? Mabuti na lang, nagsumikap ako. Uh, nag-working student ako pa.
Paano naman, paano kung hindi ganun?
Eh paano kung yung estudyante nag-give up? Eh, tatrabaho na lang ako, hindi na ako mag-aaral.
So, kumbaga, bubuhayin mo kung yung inspirasyon nila.
Kasi, inspirasyon. At saka, yung bibigay sa akin pagkakataon, hindi ko sasayangin. Para pagdating ng panahon, natapos ko yung termino kong congressman, uh, somehow, masasabi nila, oh, ito ako ngayon. Uh, uh, doktor ako, nurse ako, abogado ako, engineer ako, may disente akong trabaho, nakatapos ako kasi yung congressman namin, uh, naalala kami.
Salamat sa
Ah, something.
Salamat sa gobyerno
<clears throat> Salamat sa gobyerno
na binigyan tayo ng tulay.
na ginamit lang tayo ng pagkakataon na, na makapa, makatulong sa kanila.
May, meron po kayong mga ano, mga dream na proyekto para sa Sampaloc?
Yeah.
Uh, yung mga big ticket na ano, ano po bang, kasi yung kay Yorme, meron pong uh, yung malalaking paaralan, di ba?
Yeah. Uh,
Dalawang paaralan yun. Uh, ano pa po bang mga gusto niyo makita pang mangyari sa Sampaloc?
diyan magtutulungan kami ni Yorme. Uh, once na manalo siya, manalo ako. Yung, yung pagkalabit ng isang congressman sa isang ahensya. Lalo na may gusto si Yorme. Uh, ako, pangarap ko siyempre, yung pinag-aralan ko rin, ang Moises Salvador, somehow, mapaganda ko rin.
Mm, hmm.
Boss, pagtulungan natin ito. Uh, eh, pondo ka ba? Meron ako. Pero baka pwede ako makahingi sa Department of Education. Matulungan tayo.
Dagdagan.
Madagdagan. Maging maganda rin. Maging moderno rin. Yung mga basketball court natin, hindi to sasabihin, ay, sports na naman si J T V. Hindi. Pag pinagawa mo yung mga basketball courts, multi-purpose ito eh.
Mm, mm.
Magandang court, moderno, kaaya-aya, pag umulan, hindi tigil ang laro, pumapasok ang tubig, ibig sabihin, maayos, tabla.
Mm. Yeah.
Imbis na sa baba yung laruan, gawin mo nang i-elevate mo na, kagaya nakikita ko sa ibang distrito, nasa taas ng laro at yung baba, gawin mo maayos na barangay hall na disente.
Mm.
Oh, tapos magkaroon ka ng isang opisina doon, sana hoping na magkaroon ka ng opisina para sa mga senior citizens, na nandoon yung butika na tatawagan nating butikalye, na napaglalaanan natin ng pondo para magkaroon ng mga gamot doon, aside sa mga gamot na ibinibigay ng health centers.
Right.
Yun ang kinaganda kapag ang mayor, congressman, magkakampi, oh, pwede kayong magsanggunian.
Mm.
Boss, paano ba to? Pag sinabi ni Yorme, sige, oh, total, may, may mga gamot ka, baksak mo sa mga health center natin para makatulong. Boss, pwede ba ako magpagawa ng isa kong buti, butikalye para sa mga senior at mga ibang mga residente natin na nangangailangan gamot? Sige, tulungan tayo. Pero kung mo ididikit dito sa health center natin, dito ka. Para lahat sakop natin. Tapos yung mga gagawin natin moderno na basketball courts na yan, maaliwalas, maayos, para pag nagpatawag tayo ng mga senior citizens, mga kababayan natin, hindi na yung manghihiram pa sa akin ng electric fan, ang nagpapaypay.
<laughs> Oo.
Ay, umulan, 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 tatay.
Oo, oo.
O, may tent ba tayo?
Mm.
Maayos, maaliwalas, para lahat ng program, lahat ng activity, komportable.
Komportable sila. Komportable.
Hindi na siya pang basketball, nagiging sentro siya ng komunidad eh.
Hindi lang, hindi, hindi.
Magagamit siya all purpose.
Oh, yun ang sinasabi natin na dumating yung time na gano'n. Pwede pala. Yung naging vision ni Yorme na fifteen years ago, wala ito.
Mm.
Itong Manila Zoo na ito, Manila Zoo na ito, ganito. Pero makita natin Manila Zoo, wow, social. Gusto na natin, wow, itong court na to dati ganito lang. Wow, may electric pan ng malaki sa taas.
Ah. <chuckles>
Parang sa mga simbahan.
Totoo, yeah.
Yan. Uh, yan ang vision natin sa Sampaloc. Uh, yun ang hinahabol na sayang yung pagkakataon.
Kasi yun lang naman kasi yun lang naman kasi hanap ng tao, eh, komportable na galing sa gobyerno, pag-aasikaso, yun lang.
Yeah. Yeah, yeah.
Bigyan sila ng oportunidad at bigyan sila ng ano.
Yeah.
So may any any message po para sa mga ano?
Ah, last, uh, ano natin kay Kong, ah, a message for the people of Sampaloc.
Sampaloc.
Well, uh, ang aking message, unang-una siyempre nagpapasalamat ako at uh, binigyan nyo ng pagkakataon si J T V na makapagsilbi sa inyo at makapa, makapagnung, uh, makapanungkulan sa loob ng almost nine years now. At uh, samantalahin ko yung pagkakataon na sa darating na panahon, sa tamang panahon ng pagpili, eh makita itong ating vision, itong ating mga ginawa o mga resibong tinatawag uh, para maging pamantayan uh, ninyo. Lahat ng tumatakbong yan, may mga vision, mission, objective, projects, program. Oh, pero yung kaibahan ni J T V, oh, yung kahandaan natin, yun sana ang uh, makita ninyo, oh, sapagkat itong tatakbuhin nating posisyon, alam natin yung trabahong nakaatang dito. Uh, kaya magkikita-kita po tayo sa mga darating na panahon sa inyong mga lugar. Maraming salamat po. Manila, God first.